Annyeong, chingudeul! Kakatapos lang namin magala ni Mister Dax at nagutom kami. Bago kami umuwi sa bahay namin, dumaan muna kami dito para mag-dinner. Sabi ni Mister Dax, itong restaurant daw na to ay forty-one years nang nag-o-operate. Tuwing Sunday, close po sila and ang kanilang open time ay ten A M hanggang eight thirty P M. Pero yung kanilang last order ay eight P M po. Dumating kami ng seven P M at madami din pong mga tao. Ito yung kanilang side dishes na area. Pwede kayong kumuha ng tag-isang platong malaki tapos magkaiba kayo ng side dishes na kukunin ng kasama mo. Pero kami ni Mister Dax ay mag-asawa naman kami, so isang plato na lang yung ginamit namin. Maraming pwedeng pagpilian po dito at ito po ay unlimited. Pwede kayong mag-mix or like bibimbap kung gusto niyo po. Yung kanilang price ay mura po, nasa nine thousand five hundred pesos yung aming binayaran per person. Sa dami ng side dishes at unlimited pa, sobrang sulit po yung presyo na to. Yung lasa din po ay sobrang nagustuhan ko, nasarapan po talaga ako. Sa mga naghahanap po dyan ng masarap na pwedeng kainan at sulit sa presyo po, itry nyo po yung restaurant na to. Meron silang japchae. Ito o, oh, japchae po yan. And ito naman po ay meat, para siyang bulgogi. And ito naman ay kimchi, masarap ang kimchi nila. Ito naman ay para siyang dinurog na tofu. Ito syempre ay bean sprout. At marami pa, hindi ako kumuha ng ibang side dish pa po doon. Dumating na yung aming main order. Kay Mister Dax ay Kogi Sondubu and sa akin naman ay Hemul Sondubu. Bali ito ay lalagyan mo lang ng ganyang itlog. Tapos imimix nyo lang po yan. Hindi talaga nila tinipid itong ano, seafood sundubu. Sobrang nagustuhan ko talaga to. Anyway, pumunta kayo dito sa restaurant na to at mag-e-enjoy po talaga kayo.